Magandang araw mga kababayan. Ayan si Ate Che, nagpunta rito sa bahay natin, ano, sa bahay. Meron daw siyang itatanong, meron siyang gustong linawin tungkol doon sa mga na mapag-usapan namin kahapon. Nung punta ko kahapon, hindi ko na iniwan kasi hindi na daw kayo nagluluto. Tapos binibigyan daw kayo ng pagkain. Eh, tinatapon nyo daw. Totoo ba yan?
Kuya, hindi nga kami bibigyan ng kapatid.
Ha?
Sabi pa, mamatay pa daw kami mag...
Ha?
Hindi mo, hindi ka kami bibigyan.
Ng pagkain.
Oo, kahit ka, ka, ang tagal na. Isang linggo.
Eh, kaya kayo namamalimos pala.
Ako nga.
Ano ba talaga ang totoo? Yung, yung sinasabi nila na binibigyan daw kayo ng pagkain.
Isang linggo na ako wala. Dati, hindi ka. Ay, ngayon.
Kasi nga may, alam mo ba, Ate Che, alam ko naman nakaintindi ka, itong sabihin ko sa'yo. Makinig ka muna.
Ah, sige.
Di ba, binili, bumili kami ng kaldero, kawali.
Oo.
Hindi namin iniwan doon kasi wala ka. Pero yung papag, iniwan namin doon.
Ah, andun.
Okay na, nahigaan nyo na kagabi.
Ako.
Tapos, dapat ate linisin yung ano. Pilitin kaya natin na makapag-aral si Waki.
Andun ko ako sa ko.
At saan ba naglalagay si Waki? Kaya hanapin
Andun lang sa computer.
dito sa ano?
Kaya andun.
Oo. Ano bang ano? Di, hindi kayo pala binibigyan ng pagkain doon.
Hindi pa kami yun. Kape lang.
Ah, ganon?
Hmm.
Bakit? Totoo ba yung sinasabi nila na yung pagkain na binibigay sa inyo, tinatapon nyo lang?
Hindi naman.
Hindi, hindi totoo.
Hmm.
Eh bakit yung mga kumot eh nakakalat?
Ay.
Tapos sabi ng ano mo doon, yung kapatid mo, uh, lalabhan, mga labahin doon, kinalat mo na naman yung mga damit doon, saka yung kumot nyo.
Ayos ko na, kuya.
Na, uh, ayos na.
Oh, malis na ba yan?
Ngayon, malinis na.
Ako, <laughs> malis na na.
Ah, ganon, malinis na ngayon.
Wala ko. Paano may tayo, no? Ay, siya tayo kaya ko.
Oo.
Ay, nga na, paano ba?
Tumatay yung anak mo.
Oh.
Naawa kaya ako dyan sa anak mo na yan. Tingnan mo anak mo, oh.
Ang pala, ay, paano? Walang pag pagkain ng apo, wala. Wala pagkain, sabi ng kapatid. Ayaw nga kayo bigyan.
Ay, hindi kayo binibigyan pala ng pagkain. Eh, ano ba plano nyo talaga? Kaya gusto kong malaman nyo.
Isang linggo.
Kung si Waki kasi eh, siya magluluto, bumili na nga ako ng mga gamit nyo. Pinggan, kutsara, kaldero, kawali. Ngayon, para makapagluto nga kayo. Yun nga ang ano ko doon. Ngayon, kung, kung ipapaluto nyo lang din sa iba, bali wala din lahat yon.
Kaya ayaw kasi wala na ako magluto. Ako.
Eh, hindi ka pwede magluto kasi matapon lang. Dapat si Waki.
Wala ko na. Di ba? Wala ko. Sa akin.
Ayun ba, kaya napunta ka rito, sinadya mo, ano. Ba't ka, ba't umiyak? Ano bang, kasi na ano ako sa inyo, na ano ako sa sitwasyon nyo eh. Parang na ako nahirapan sa sitwasyon mo. Kayo ba'y may sariling tubig?
Oo, ay wala.
Na, nagbabayad lang kayo, ano, libre lang kayo.
Oo, kapatid ko lang.
Oo, libre lang kayo sa tubig. Ano ba talaga ang plano nyo sa buhay nyo? Yun ang inaano ko kasi kausap ko nga yung mga sponsor natin. Gusto ko si Waki mag-aral.
Oo nga, kuya na.
Tulungan mo naman ako. Nandun na yung mga gamit niya sa kapatid mo ah.
Oo, ay, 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 nandyan.
Ha?
Kukumputer ninyo.
Sus, ano ba naman yan? Punta dito lang ba? Mamaya kausapin ko yan. Ha? Abangan ko nga dito dadaan yun eh.
Hindi ko.
Kaya hindi ko iniwan lahat ng gamit doon na dinala ko sa inyo. Iniwan ang damit lang para may maisuot ka.
Oh, ito nga. Ito ko.
Nandun, ibinigay sa iyo mga damit, short.
Ito, ito ko. Ito.
Oo.
Na.
Kawawa naman kayo ngayon. Gusto ko kasi may sarili kayo sinaing. Ano mang oras pwede kayong kumain.
Oo.
Yun ang gusto ko mangyari sa inyo.
Oo nga.
Di, di ba yun din ang gusto mo? Para hindi na kayo mag-antay kung kailan kayo pakainin.
Oo. Ay, hindi ko wala. Hindi ba?
Nahirapan ako sa inyong ano eh. Naawa din ako, ano ba eh, naawa din ako sa kanila eh.
Ilan ba anak nito ba?
Dalawa, yung yun nga pinaparal ko nga yung anak nito, yung isa eh ano, nagko-computer na lang ngayon, ginastusan niya eh. Kumpleto yung gamit eh. Yun ang ano, kausapin ko muna si si Waki Ate Che.
Ako.
Kausapin ko muna si Waki na, kasi ang sabi nila, hindi naman daw marunong si Waki magluto.
Ako ka.
Marunong.
Umalis siya kuya.
Tapos sabi daw, totoo ba yun na sinasabi nila na binibenta niyo ni Waki yung mga kaldero?
Dati pa kuya dati.
Dati pa, pero ngayon kung sakali, hindi na niya ibibenta yon.
Dati, wala.
Kasi andyan eh, mga kutsara, lahat kompleto gamit nyo eh.
Wala nga kami.
Baso, pinggan, kaldero, kawali, yung tauban ng plato.
Wala ka. Dati nga yun.
Eh ngayon, kung gusto nyo talagang ano, kailangan makausap ko si Waki.
Ako, ano?
Pag nakausap ko si Waki, dadalhin ko na lahat ang gamit doon. Ako nga, willing nga ako magpalinis sa bahay mo doon eh. Kahit magpatulong ako doon kay ano eh.
Malisi ba yung kuya?
Panis.
Yung mga tae doon, tambakan mo.
Ah, sana to.
Oo.
Kahapon pa ako eh.
Kahapon nilinis mo. Oo, tulungan mo ako ate kasi pareho tayo magtulungan dalawa.
Yeah.
Dahil naawa din naman ako sa kalagayan ninyo.
Sana to. Sabi nga ng coach, sabi nga ng coach, oh, maganda yata yung bahay mo tayo.
Eh,
Sabi niya, mali.
mm-mm.
Wasak siya.
Eh, naawa din naman ako, maawa ako dyan ba? Gusto ko nga sana ano eh. Kumpleto ng gamit nila eh. Kaya pati bigas, hindi na kami nag-iwan ng bigas kahapon doon. Hindi kita makausap eh. Paano ba ako mag-iwan ng bigas doon? Wala ka naman. Wala akong nadatnan sa bahay nyo kasi sinabi ko na nga sa'yo, huwag kang mamalimos. Mamalimos ka pa rin kasi nga hindi ka pala nila pinapakain. Yun pala totoo.
Hindi, hindi ko na. Wala talaga.
Eh, eh bakit ang sinasabi ng kapatid mo eh,
Ha? Sabi ba sa magkamatay pa yung mga ina dito. Ay, malaki.
ang akin lang kahit na yung anak mo na lang, oh, napa, naawa na ako sa anak mo, eh, yung dala-dala mo lagi, minsan umuulan.
Oo nga.
Nababasa sa ulan, tinumpayat na payat na, ma, tingnan mo yung braso ng anak mo. Halika nga to, tingnan, makita ka nga. Alisin mo yun dyan.
Aliyah, umalis ka dyan.
Yung pwede ka nga dito, baby. No, no. Dirty, dirty.
Tulungan nyo ako para tulungan ko rin kayo. Yan ang gagawin, tulungan tayong dalawa.
Oh, ito na lang sa'yo, oh.
Tulungan mo ako magkumbinsi kay Waki na bumalik sa pag-aaral.
Oo, oo, ma.
Wow! Si Mickey Mouse.
Naawa ko sa anak mong dala-dala mo, napakapayat na, sobrang payat na.
Oo. Eh, wala akong pagkain. Yan din ko.
Wala nang pagkain eh, samantalang sinasabi na, tinatapon nyo lang ang pagkain.
Hindi na kaibigan.
Ah, gusto mo lagi daw Jollibee, Chicken Joy.
Hindi ko na wala. Hindi ko
Social ka pa.
hindi ko na alam kung bakit. Dati binibigyan ka ngayon. Isang wala.
Ka- kasi nga daw, tinatapon yung araw yung pagkain.
Ito, yung pagkapanis niya. Wala.
Oo, malamalaglag ka. Sige, kausapin ko muna si Waki ha. Ate Che, tapos puntahan kita doon. Huwag kayong umalis pag munta ako roon. Yan, umiyak na si Ate Che, oh. Bakit ka naiyak naman?
Alis naman kami, wala pagkain.
Eh kasi binibigyan daw kayo ng pagkain, eh, tinatapon nyo raw eh.
Panis yun.
Kaya niya itapon. Siyempre, hindi niya nagustuhan ang ulam.
Panis yun, kaya pagkapanis.
Ah, panis na.
Okay. Tapos natama ng bata ng hindi sa papa. Kaya galit ko.
Sige, Ate Che, kausapin ko muna si Waki. Pag nag-usap na kami, ihatid ko na lahat ng gamit niyo ron, ha?
Ay, talaga, kuya.
Oo, tsaka bigas, ano.
Ah.
Sige, Ate Che. Oo. Maraming salamat sa iyong pagpunta. Kausapin ko lang yung anak mo kung anong desisyon niya. Bagka gusto ko, totoo ang usapan namin. Ayoko nang lokohan ng pag-uusap. Eh, mag-aaral siya, tapos hindi siya nag-aaral. Tapos sabi niya, siya magluluto. Hindi, malaki na siya eh, marunong na siya eh.
Ay, ba, ba, siya, kuya.
Oo.
Ay, saka mo.
Oh, sige, kahit kahoy lang muna tayo, wala tayong kalan. Basta siya, ano, basta dalhin ko na lahat ang gamit dun sa inyo, ano.
Ako.
Sige, subukin natin. Tingnan ko kung habang nagluluto siya, titingnan ko ron, pupunta ako ron. Para tingnan ko. Sige ate, buti nag, uh, nagkausap tayo. Talagang sinadya mo pala ako dito. Salamat naman at nagkausap tayo ng maayos.
Kuya, sir.
Yung papag ba, doon na kayo nahiga sa papag.
Oh, di na.
Tinapon na yung sira mong papag. Tinapon mo na.
Ako na.
Ah, sige. Yung awa ko sa anak mo, napakapayat oh.
Oh.
Oh, tingnan mo. Oh.
Hmm.
Sige, ingat ka. Uwi na muna.
Oh,
Mag, punta ko si Waki sa computer shop. Kausapin ko muna, ano. Sige, sige.
dapat.
Uwi na kayo, wag na kayo ikot ng ikot. Ah.
Kuya.
Sige, ingat ka. Uh, baka, baka naman madapa ka na naman. Ayan.